Jerry, lesson plan ka ba?
Yes. Bakit?
Kasi ngayon pa lang, parang may plano na ako para sa future natin.
Oh. Carlo?
Oh.
Carlo?
Yes, Mema Vice?
Nasa radyo ka ba?
Kaboses si Kuya eh, no?
Bahay ni Kuya.
Boses mo kasi parang nasa radyo na kami eh.
Sabi mo nga, housemates.
Housemates.
Ah, galing.
Taray. Salamat.
Thank you, Carlo. Searching number 2.
Radio ka ba?
Bakit?
Kasi kapag ako ang pinili mo, gagawin ko ang lahat para hindi maging static ang pagmamahal ko sa'yo.
Babe, oh, baby, hindi Fred eh. Oh, babe, talinawan.
Layo, di ba?
Isa pa, isa pa.
Malayo!
Layo sa Fred, ah.
Malayo!
Yung version ko, friend.
Ay, MOD, pakisend sa kanya, gawin niyang ringtone.
Ano ba yung sa'yo?
Araw-araw, patugod para mataraugan yung babaeng yan.
Tarau. No.
Eto na.
Ay.
Bilisan niyo, anong oras na antok na antok na yung nanay. Sinama-sama natin dito. Nananahimik. Nagaganchilyo kanina yan. Kung di nyo sinama, tapos na yung last supper. <laughs> Okay. Rick, anong pick-up line?
Jerry.
Jerry!
Alam mo, para kang kota ko sa work eh.
Bakit?
Ang hirap-hirap mo nang abutin, ikaw pa rin lagi kong iniisip.
Wow! Naman! Nanay, ano pong masasabi niyo, Mami Grace? Ano pong masasabi niyo sa tatlong mga lalaking ito? Mukha ho ba silang katiwa-tiwala? Pagkakatiwala mo ba ang pusong marupok ng iyong anak sa kanila o hindi? Anong level na po kayo sa Bijuan?
Di makasagot eh!
Iniisip pa niya.
Sana within this week.
Sino po? Kanina po, Mami, ang pinaka parang mas boto kayo dyan.
Oo, pasok. Yung taste sa panlasa po nino. Jerry.
1, 2, 3, go!
Yung number 1.
Bakit po? Oy, nadaan ka sa braso, Mami, no?
Hindi.
Makisig siya, no, Mami?
Hindi.
Bakit po? Bakit?
Parang nakikita ko yung panganay kong anak na prof din, professor din sa PUP.
Hindi niyo po kasi naitatanong, Mami. Siya po yung anak niya. Siya. Ah, prof din!
Professor din.
Oo, educator din ang anak niyo.
Opo.
Bongga ng pamilyang to. No? Bongga ng mga anak mo, Mami Grace, ho?
Hindi naman.
O, di sige, di hindi pala bongga yung pamilya mo.
Binawi mo naman agad.
Wala palang kwenta yung pamilya mo, Mami Grace. <laughs>